Kahulugan ng peacock bass sa panaginip. Ang peacock bass ay isang maganda at lubos na hinahangad ng larong isda sa Amazon Basin. Sa ilang kultura, sumisimbolo ito ng lakas, katapangan at kagandahan. Ang panaginip ng isang peacock bass ay maaaring kumakatawan sa isang pagnanais para sa mga katangiang ito. Sinasalamin nito ang pagpapahalaga sa kagandahan at kapangyarihan ng kalikasan. Ang mga panaginip tungkol sa peacock bass ay maaaring magkaroon ng iba't ibang interpretasyon. Narito ang ilang posibleng mahahalagang punto upang isaalang-alang sa isang panaginip tungkol sa peacock bass. Una, ang simbolo ng lakas at kapangyarihan. Ang peacock bass ay isang mandaragit na isda na kilala sa lakas at agresibong pag-uugali nito. Ang panaginip ng isang peacock bass ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa kapangyarihan at pangingibabaw sa isang partikular na sitwasyon o aspeto ng buhay. Maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagtitiwala at paninindigan. Pangalawa, ang simbolo ng kagandahan at kakisigan. Ang peacock bass ay makulay at kapansin-pansin. Ang panaginip ng isang peacock bass ay maaaring kumatawan sa iyong pagpapahalaga sa kagandahan at aesthetic. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong pagnanais na ipahayag ang iyong pagkamalikhain at sariling katangian. Pangatlo, ang simbolo ng pagkakataon at kasaganahan. Ang peacock bass ay isang sikat na larong isda na umaakit ng maraming mangingisda. Ang panaginip ng peacock bass ay maaaring kumakatawan sa isang potensyal na pagkakataon o kasaganahan na maaari mong makaharap sa iyong paggising. Ang mahalaga, iminumungkahi nitong kumilos ka at samantalahin ang pagkakataon bago pa huli ang lahat. Hinihikayat ka ng interpretasyong ito na kontrolin ang iyong buhay at sulitin ang mga pagkakataong darating sa iyo. Pang-apat, ang simbolo ng pagsalakay at paghaharap. Ang peacock bass ay isang agresibong isda na maaaring umatake sa ibang isda at maging sa mga tao. Ang panaginip ng peacock bass na umaatake o humahabol ay maaari mong ilarawan ang iyong takot o pagkabalisa tungkol sa isang sitwasyon o tao sa iyong paggising. Maaari rin itong magmungkahi na harapin at pagtagumpayan ang iyong mga takot upang makamit ang iyong mga layunin. Panglima, ang simbolo ng balanse at pagkakaisa. Ang panaginip ng peacock bass na lumalangoy ng mapayapa sa isang tahimik na lawa o ilog ay maaaring kumakatawan sa iyong pagnanais para sa balanse at pagkakaisa. Iminumungkahi nito na dapat kang makahanap ng isang mapayapa, tahimik na lugar upang maipakita at ma-recharge ang iyong enerhiya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng peacock bass. Isipin ng nananaginip kang makakita ng peacock bass, hindi ito basta-bastang panaginip. Ito ay tanda ng isang bagong pagkakataon na kumakatok sa iyong pinto. Ito ay isang bulong mula sa universo na nagsasabi sa iyong maging bukas sa lahat ng mga kapanapanabik na posibilidad. Oras na para makipagsapalaran at ituloy ang isang bagong pakikipagsapalaran na matagal mo nang pinag-isipan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang senyales na handa ka nang gumawa ng bagong simula at dapat mong samantalahin ang bawat pagkakataon na darating sa iyo. Ang pagkakaroon ng peacock bass sa iyong panaginip ay sumisimbolo sa kahanga-hangang kagandahan ng kalikasan. Inaanyayahan ka nitong huminto at mamangha sa kababalaghan ng mundo. Sa gitna ng ating mataong gawain, madalas nating napapansin ang kagandahang nakapaligid sa atin. Ang panaginip na ito ay isang banayad na siko upang maglaan ng sandali, magpahinga at pahalagahan ang maliliit ngunit magagandang bagay sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng peacock bass. Ang panaginip na makahuli ng peacock bass ay isang malakas na simbolo ng iyong malalim na pagnanais para sa pagkilala at tagumpay. Malinaw nitong inilalarawan ang iyong hindi natitinag na determinasyon na makamit ang mahahalagang milestone sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din ng iyong hangarin na tumayo mula sa karamihan at mag-iwan ng pangmatagalang marka. Ito ay isang patunay ng iyong walang humpay na paghahangad ng iyong mga pangarap. Ang paghuli ng peacock bass ay sumisimbolo sa pangangailangan para sa pagkakaisa sa iyong buhay. Ang peacock bass ay isang sikat na isda na kilala sa maliliwanag na kulay nito. Ang larawang ito ay nagpapaalala sa iyo na manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Sa paghahanap ng tamang balanse sa pagitan ng iyong personal at propesyonal na buhay, makakamit mo ang kasiyahan na nagbibigay daan sa iyong mamuhay ng masaya at masaganang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na peacock bass. Kung nanaginip ka ng patay na peacock bass, ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang kabanata sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay isang senyales na oras na para bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Maaari rin itong sumagisag sa pagkawala o damdamin ng kawalan. Ito ay isang paalala na okay lang maging malungkot at minsan kailangan nating magpaalam sa mga bagay-bagay. Ano man ang interpretasyon, ang pagbibigay pansin sa iyong panaginip at ang mensahe nito ay mahalaga. Mas mauunawaan mo ang iyong sarili sa pamamagitan ng pagtuklas sa simbolismo at kahulugan sa likod ng mga panaginip.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng peacock bass. Kung nanaginip kang kumain ng peacock bass, ito ay sumisimbolo sa iyong pagnanais para sa tagumpay. Sinasalamin nito ang iyong ambisyon na makamit ang iyong mga layunin. Bukod dito, ang peacock bass na may kapansin-pansin na kulay ay kumakatawan sa iyong natatanging talento. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na kailangan mong gamitin ang iyong lakas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa peacock bass na tumatalon mula sa tubig. Kung nanaginip ka ng isang peacock bass na tumatalon mula sa tubig, ito ay sumisimbolo ng isang tagumpay. Ito ay isang senyales na nakakakuha ka ng isang bagong pananaw. Maaari ding itong kumatawan sa iyong determinasyon na makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang peacock bass na kumakain ng biktima. Kung nanaginip ka ng isang peacock bass na kumakain ng biktima nito, sumisimbolo ito ng lakas sa loob mo. Ang simbolo na ito ay isang senyales na maaari mong malampasan ang lahat ng mga hadlang na dumarating sa iyong paraan. Maaari rin itong kumatawan sa iyong sukdulan hangarin. Ang panaginip na ito ay isang paalala ng paggamit ng iyong mga lakas at paggamit sa mga ito upang makamit ang iyong mga layunin ay mahalaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mangisda ng peacock bass. Ang panaginip ng pangingisda para sa peacock bass ay isang banayad na tawag para sa panloob na kapayapaan at katahimikan. Ang tahimik na tubig kung saan ka mangingisda ay sumasalamin sa iyong subconscious mind. Ang panaginip na ito ay isang malinaw na senyales na kailangan mo ng pahinga mula sa kaguluhan ng pang-araw-araw na buhay. Ito ay isang paalala na unahin ang iyong sarili, unahin ang pangangalaga sa sarili at maghanap ng mga paraan upang pabatain ang iyong isip at katawan. Sa pangkalahatan, ang panaginip ng pangingisda para sa peacock bass ay maaari magkaroon ng maraming interpretasyon. Ito ay maaari magpahiwatig ng pagpupursige sa iyong mga layunin, ang kahalagahan ng dedikasyon at pagtsatsaga at ang pangangailangan na makahanap ng panloob na kapayapaan.